Paulit-ulit niyang ginagawa sa akin. Minsan tinutulak niya pa ako sa linya. Minsan nga meron ako ano, meron time nabwisit na talaga ako, binatukan ako. Paano na siya tapos na break yun, break time. Biglang dumaan sa likod ko, binatukan ako ng malakas. Sabi ko, gago talaga to, parang iba na yung ano, iba na. Yun. <laughs> Good morning. Good morning sa inyong lahat. Pupunta tayo sa ano, sa insurance ng sasakyan, sa Autopac. Kung saan tayo nag-apply ng ating insurance. Merong problema eh. Kasi magdadalawang buwan na yung sasakyan ko, hindi pa nagkakaltas ng ano, hindi pa nagkakaltas ng ano ba yan? Insurance. Anak ng ba, pabor sa akin yan, walang kaltas ng insurance. <laughs> Pero kasi naka ano yan, naka-auto debit yun sa ano ko, sa aking naka-auto debit sa checking ko sa bangko ko. Eh matagal nang nasa checking yung ano, yung pera. Hanggang ngayon, hindi pa rin kumakaltas. Siyempre, magtataka ka rin hanggang ngayon, hindi pa kumakaltas, di ba? Bakit hindi pa kumakaltas? Eh, tinawag ko na ngayon sa ano, sa insurance, sa MPI. Ngayon, sabi nila, sabi ko, bakit yung ano ko, yung insurance ko, sabi, pagka-apply na pagka-apply ko ng ano, sa Autopac, magkakaltas yun automatic itong nung araw na yun. Eh di hinihintay ko. Walang kaltas. Sabi nila Yorme, baka raw sa ano pa yon, sa ano pa, sa birthday ko eh. Ang tinatapat dito, yung sa insurance, usually sa birthday. Sa birthday mo. Yung araw ng birthday mo ah. Hindi tulad yan sa ano, saka dito ang insurance pala ng sasakyan monthly. Hindi tulad sa Pilipinas na annual ang bayad ng insurance. Naalala ko dati ang insurance namin sa sasakyan ko sa Pilipinas nasa 40,000 pesos. May mas mahal talaga dito, syempre. Nasa Canada tayo eh. Pero yun nga, isang bagsakan lang. Isang bagsakan lang yun na bayad. 40 ba? Hindi, 20,000 lang yata, 20,000 pesos. Ngayon, dito monthly, ang pinagtataka ko, bakit hindi pa rin ako nakakapagkaltas? <laughs> Tinanong ko na, tinawagan ko ng MPI. Sabi, wala namang problema rito. Yung sa MPI na to ah, tinawagan ko. Wala namang problema dito. Bayad ka na sa dalawang payment mo ng insurance. Sabi ko, tataka ako. Bakit ganun? Wala pang ano, wala pang nakakaltas sa akin. Sabi ko, sa amin dito wala namang problema. Sa ano yun ah, sa Sa insurance yun. So ngayon, tinawagan ko yung bangko. Bakit po sabi sa MPI, sa insurance, bayad na yung ano ko, yung aking insurance. Bakit ngayon sa checking ko wala pa rin? Sabi ni Sir Joseph ng RBC, sabi niya, wala naman ano rito sir, wala raw nakikita na nagkaltas pa. Saka Autopac or MPI wala raw. So nagtataka ako, sabi ni Sir Joseph, i-check mo sa ano, sa Autopac kung ano, baka sa iba nila yun inaano, sa iba nila kinakaltas na account. Sabi ko wala naman akong ibang account eh. <laughs> RBC lang ang bangko ko eh. So ngayon, ayun, natatawa, pupuntahan ko. Hopefully maayos ko ngayon. Eh, yun yung sabi ko nga na ano, kailangan i-check. Sabi nila ano nila Yorme, ayaw mo yun, wala kang binabayaran. <laughs> Ganun din yun, makikita rin nila yun. Tapos magpapatong-patong yung babayaran ko. Although hindi ko naman ginatanggal sa checking ko yung pangbayad sa insurance. Eh, kailangan na natin ayusin ngayon para maano natin yung budgeting natin sa pagbabayad sa mga bayarin monthly, no? Tapos ngayon na, ito nga, papunta ako. Dito pa rin ang daan ko sa may libingan. <laughs> Oo nga pala, meron akong gustong ikwento kasi sa inyo. Kaya rin sinabay ko na tong ano ko. No, na meron akong nakwento na ano, merong mga karamihan si ano, si Ate Michelle, shoutout kay Ate Michelle, yung vloggerist ng Facebook. Sabi ko eh ano siya, nabully siya ng Pilipino mga kasama niya sa trabaho. Actually, ako rin dito, hindi naman sa pambubuli, kaya lang parang na ano ka, yung parang parang ganun na rin eh. Nabully ka na eh, na ang tingin nila sa akin dito, parang ano, parang wala ka palang kwenta, mahina ka pala, parang ganun. Ngayon, pinaparamdam nila na ganun. Ganun din yung nangyari kay Ate Michelle. Pero yung kay Ate Michelle, mas ano yun, mas matindi kasi talagang inaaway siya. <laughs> Ngayon, nangyari na ba sa inyo, sa mga tropa natin ng mga OFW, yung ibang lahi yung nang bubuli sa inyo? Ngayon, sa akin, nangyari na yun. Hindi, ito, ngayon ko lang ikikwento kasi ano eh, parang sinettle ko na rin kasi nabibwisit na ako. <laughs> Yung, alam mo yung kasi dito sa Canada, sa totoo lang, yung mga Pilipino, maliliit talaga. Parang mga Chinese saka mga Pilipino, maliliit, maliliit tayo sa kumpara sa ibang lahi. Kahit yung mga ano, yung mga Indiano, yung mga Patel, nako, mas malalaki sila sa atin. Yung mga Ukrainian, yung mga El Salvador, medyo kasing lalaki natin. Pero syempre meron pa rin mga matataas. So, ayun nga.
Na experience ko ng mabully rito. As in bully, parang ano, parang nasa elementary ka na ano na parang push over ka na ano ka, yung parang tingin nila sa iyo eh ano ka, laruan ka. Sabi ko, tangina nito ah, sabi <laughs> hayop na to. Akala niya yata siguro bata pa ako nung gawin niya sa akin yung mga ginagawa niya. Eh nagsimula yun nung ano pa lang, nung ano ba to? Basta medyo ito na eh, itong last year pa lang, ganun na, nanggaganon na siya. Kasi may mga tropa tayo ng mga El Salvador din. Kaya lang ang problema nga, meron yung mga ano, yung parang akala mo mga tigasin sila. <laughs> Yung ano na yun, yung El Salvador na yun, eh parang ano siya, yung parang basta matagal na siya rito eh, na nakikita namin na talagang parang sarap buhay talaga. As in parang akala mo bossing siya. <laughs> Akala mo lead hand eh. <laughs> Ano yan, kahit yung mga luma na mga Pilipino na rin, ano na, ano ba to? Tinitignan siya na parang sarap buhay, putang inang yung hayop niya. Minura. Ngayon, edi nakikipagbiruan sa akin yung mga El Salvador, yung mga bago rin, na mga nauna pa kami dun sa mga yun, mga El Salvador. Sabi ko, ano, tropa tong mga to. Ngayon, merong isa na hindi ko naman siya ka-close, yun nga yung mayabang, na iba eh, iba yung dating niya sa akin eh. Hindi siya yung pabiro na yung tulad ng mga kasama niya na ano lang, joke-jokean lang. Siya yung para talaga akong binubuli, naaasar ako. Parang alam mo yung ano pa, pagka bigla kukuha ako ng gloves, magpapalit ako ng gloves. Bigla yun, ano, haharangin ka na lang sa daan, tapos, oh, what, what? Ginaganon ka. Yung alam mo, akala mo bata ka. Yun ito, what the hell? Sabi, hey, what's your problem? Ginaganon ko siya, sabi niya, what's your problem? Ginaganon, akala mo bata ako. <laughs> Hindi niya yata alam matanda pa ako sa kanya na hindi hamak. So, ano yun, paulit-ulit na occurrence yun, paulit-ulit niyang ginagawa sa akin. Minsan tinutulak niya pa ako sa linya. Minsan nga, meron ako, ano, meron time, nabwisit na talaga ako, binatukan ako. Paano na siya, tapos na break yun, break time. Biglang dumaan sa likod ko, binatukan ako ng malakas. Sabi ko, gago talaga to, parang iba na yung ano, iba na. Eh di tuwing ano, ganun, binabatukan niya na ako, tinutulak niya ako. Yung talagang bully. Sabi ko, grabe tong hayop na to ah. Eh di merong time na ano na parang ilang beses ko nang iniisip yun na isa pang ganyan niya sa akin, isa pang ganyan niya sa akin. Talagang aanuin ko na, kukumprontahin ko na.
Kasi ano na eh, kinukupal na ako eh. Parang hindi na ako nirerespeto kasi dati meron naman nang gaganyan sa akin, kaya lang ano yun, ngayon tropa ko na na Indiano. Sinabihan ko siya na okay lang na ibang lahi rin yun Indiano. Sabi ko okay lang na magbiruan tayo. Pero kapag kunyari yung ano na, yung tapos na yung ano na merong ibang nakakakitang tao, magrespetuhan tayo, sabi ko. Huwag tayong masyadong ano, kasi alam mo yung trabaho diyan, parang ano eh, akala mo nasa ano kayo, <laughs> nasa elementary <laughs> na naglolokohan lagi. Ito na pala yung pupuntahan ko, Autopac. Yun. So, mamaya na tutuloy ko. So, yun. <laughs> Meron nagbabayad ng insurance ko. <laughs> Merong ano, meron <laughs> kakatapos ko lang sa Autopac, yung sa insurance. Meron nagbabayad ng insurance ko. <laughs> Meron akong kaparehong-kapareho ng account. So, i-investigate daw nila. Ngayon, baka umokay na raw sa susunod. Tapos, in-update pala yung ano ko, yung kasi ang nakalagay pa pala doon, yung aking ano, work permit. So sabi, kailangan i-update kasi expired na nga yung work permit ko. Eh sabi ko, I already got my permanent residency. So, yun. So ngayon, papunta na ako sa ano, UFCW. O nga pala, yung kinikwento ko kanina, no? Yung about sa visit na ano, yung sa sabi ko na kakilala ko na dating ginaganon din ako, sinabihan ko. Ngayon, tropa na kami nun. Ngayon, yung bago na naman, itong El Salvador. Kasi na ano na ako eh, parang lagi-lagi na lang akong ginaganon. Alam mo yun, parang nakakaanong pumasok kasi ayaw mo siyang makita kasi ano ka, parang binubuli. As in, bully talaga. <laughs> Tinutulak-tulak ka. Sabi ko, puta, hanip to. Para akong bumalik sa elementary ah. Ngayon, may time na napuno na ako. Ang ginawa ko, ginanon niya uli ako. Hinarangan niya ako. Kukuha ako ng, ano, ng gloves. Tapos, tinutulak-tulak ko. What, what, what? Ginaganon ako. Ang ginawa ko sa sobrang buwisit ko, tinulak ko na rin siya. Gusto kong magkaroon ng commotion eh, para mai ano ko na eh, mai ano ko na ba sa supervisor. Gusto ko yung magkaroon ng commotion na talaga eh, para ano eh. Tinulak ko siya, sabi ko, what the hell is your problem? I'm not a kid. Don't treat me like a kid. So, yun, kung ano nang sinabi ko eh, tapos nagtinginan na yung mga tao sa akin. Ngayon, simula nun, hindi niya na <laughs> ako, you know, sabi ko, don't treat me like a kid. I don't like you. I don't like you. Ginanon ko talaga siya. Eh, mukhang effective naman kasi simula ngayon, hindi niya na ako ginagago eh. Minsan talaga lumaban ka pagka mga ganyang sitwasyon. Pumalag ka. Gusto ko nga yun, maano pa ta, ano sana eh, maano pa ng supervisor eh, makita eh, para mabigyan ng ano yun eh, ng leksyon yung animal na yun eh. Eh ngayon naman hindi niya na ako inaano, hindi niya na ako binubully. So Yun maganda. <laughs> Tapos lalo na ngayon magiging ano na ako, yung hopefully matanggap na yung tungkol sa ano na ako, maging gray hat na ako. Kasi about bullying din yun, bawal yung mga bully-bully. So yun. Yun lang naman. At anong oras na? 12:30 na naman. Dapat kasi nito, alauna, eh magpe-prepare pa ako eh. Buti na, nagluto na ako sa bahay kaya ngayon medyo relax na. Pag uwi ko, diretso ligo na lang tapos alis na. Ngayon, overtime sila Yorme. Hindi ako nakapag-overtime kasi ito nga, meron ako mga transaction at araw na to. <laughs> Pero okay na naman. Na mukhang nagawa ko na lahat ng pwedeng gawin. So, yun. <laughs> Sige na, yun lang muna. Like, share, subscribe, yung mga ganun. Alam nyo na yun. Sige na, paalam.